Ang nakikita nyo po ngayon ay ang binili namin kanina ang cat litter. Magkano nga bili natin na ito? 287. Itong Pelin Press. Nabili namin sa, tawag ito, bilihan ng mga pagkain ng pusa, aso, o poultry supply, sabihin natin. Pero ito, yung inaantay kasi namin na order namin sa online, magkano to?
194.
194 daw. Kararating lang na ito ngayon. Polo Pets. Lemon flavor din. Ito, lemon flavor din.
Lemon flavor din.
Yan.
Tignan mo yung isa dito, love. Ayun na, minto tuloy.
Yun to yung isa. Wink. Ayun, yung pusa namin. So, balik tayo sa buhangin. Yan. Ganyan ako gastos ang may alagang pusa. At ang isang ganito ay halos ano lang, 2 weeks lang?
Same.
1 week lang.
2 weeks.
2 weeks ang isang ganitong buhangin. Kaya siguro kung okay naman tong isa na to, baka dito na lang kami mag-switch. Siguro bago maubos to, order na naman kami kaysa dito.
Hindi, may order akong paparating pa.
Ang mahal kasi nito, 287. Kaya dito na lang ho siguro kami mag-switch sa susunod.
Parehas din naman 10.
Parehas 10 liter.
Oo.
Pero ang totoo, nag-a-add na rin kami ngayon ng bistay na buhangin.
Bye.
Kasi dalawa na ho kasi sila eh. Isa andun yung Siamese namin, nakakulong, nabuntis. Dati nung siya lang, okay na kami sa ganito. Kaya lang, nung dalawa na sila, ayan, nagtitipid na kami ngayon. Tungkol sa buhangin. Ng pusong natutulog na yun, no? Hoy! Kung kani, tulog eh. Tulog talaga.
Kan!
Wow, wala. Dead mapong ka na.
Kan!
Ayun! Mwek!
Ay, naku, pikit-pikit ang mata eh.
Antoke talaga. Polo Pets Bentonite Cat Litter. At ang flavor niya ngayon ay lavender. At ayan nga po yung isang cat litter namin. At yung isa andun sa loob ng kulungan.
Yan. Kulungan na tatlong palapag na. Unang palapag, pangalawang palapag, ito yung unang palapag. Ay, unang palapag, pangalawang palapag, pangatlong palapag. Yan. DIY ko na lang yung third floor niyan. Sa susunod na na vlog, mapapanood nyo po yung video niya. Ayan. Itong cat litter na ganito, eh, advisable lang po to sa mga maingat na pusa na kagaya ni Pongkan. Pero pagkakagaya ng mga mamis ng mga baby na yan ni Princess, nako, hindi siya pwede sa ganitong uri ng cat litter. Yan. May dalawang uri po pala ng pusa na gumagamit ng cat litter. Ayan yung isang cat litter namin sa loob, yung para paliguan ng bata. Saka na natin tatalakayin po yan. Mabalik tayo sa pagka cat litter na buhangin, kumbaga. Ayan nga po. Ito, sa online namin in order at parehas din po ng presyo ng lemon flavor. Siguro sa online na lang ho kami order dahil mas mura. Kumbaga sa online makakatipid tayo ng at least 100 pesos. Pero parehas lang naman sila ng ano, ano ba yan? Sukat. 10 liter din ho yata ito. Walang nakasulat. Ayun, cat litter. Ilan ba? Ayun, 10 liter nga. Andito pala sa ilalim. Yan, 10 liters. So, yun lamang po. Para sa mga may alagang pusa, may mga cat litter ho pala na medyo mura o mura. May mga nagtatanong kung mabaho ba ang tae ng pusa. Ang sagot ko dyan ay, oo, mabaho talaga ang tae ng pusa. Wala naman ho yatang taeng mabango, di ba? Pero para mabawasan talaga yung amoy sa inyong loob ng pamamahay, ay kailangan ho talaga natin gumamit ng cat litter na may mga pabango para hindi maging mabantot ang ating pamamahay. Agoy, prinsesi, yan. Prinsesi na mabantuti ang tachi. Gaya po nito ni Princess, mas mabantot ang amoy ng tachi nito kesa kay Pongkan.
Jess Cab Channel.